Take me home, I'm falling. Hold you tight, you're close.
이해돼요.
아니, 근데 저도 전날
Emosyonal na ikinuwento ng actress, singer at vlogger na si Kristel Fulgar ang dahilan kung bakit biglaan siyang pinalitan bilang host sa fan meet ng Korean actor-singer na si Seo In Guk. Naganap ang kauna-unahang Philippine fan meet ni In Guk na idinaos sa New Frontier Theater sa Cubao, Quezon City noong Sabado, August 12, 2023. Bago pa man maganap ang fan meet ng K-pop star, inanunsyo na si Kristel ang magiging host nito. Maraming K-pop fans ang sumang-ayon dito dahil huge fan si Kristel ni In Guk ng matagal na panahon na. Bukod pa rito na nakakapagsalita siya ng Korean. Pero isang oras bago magsimula ang fan meet, nagpost si Kristel sa Instagram ng announcement na ikinagulat ng marami. Hindi na siya ang magiging host ng event. Ang Pinoy Big Brother community housemate na si Karen Bordador ang ipinalit sa kanya. Sa pamamagitan ng vlog sa YouTube nitong Martes, August 15, 2023, inihayag ni Kristel ang dahilan ng biglaang pagpapalit sa kanya. Kwento niya, ang Korean technical director sa fan meet ni In Guk ang nagdesisyong palitan siya dahil nakitaan siya umano ng kakulangan sa energy noong unang rehearsal niya. Maging si Kristel daw ay nagulat dahil matagal niya itong pinaghandaan. Sa katunayan, hindi raw siya tumanggap ng ibang trabaho o hosting gigs para lamang sa event na yon. Mangiyak-ngiyak na paliwanag ni Kristel, "First time kong maka-experience ng ganitong scenario sa 20 years ko sa entertainment industry. Nandito na ako ng 7 a.m., nag-rehearse, and eventually sinabihan ako ng director na hindi na raw ako yung mag-host. Tapos ako parang, ha, sandali lang naman, anong nangyari? Matagal ko tong pinrepare, matagal kong hinanda yung sarili ko dito. Wala akong tinanggap na hosting kundi itong event lang na ito kasi nga para kay Seo In Guk. Alam ko na hindi naman ako super expert sa hosting, pero alam ko na kaya kong kumorek sa kapwa ko fans ni Seo In Guk. Kaya ayun talaga yung pinakagusto ko. 11 years akong fan ni Seo In Guk, kaya kahit na hindi ko forte ang hosting, tinanggap ko to. Kasi tinitingnan ako as a representative ng mga fan ni Seo In Guk. Hindi lang ako magiging host sa stage, kundi magiging fan din ako." Ang akala raw ni Kristel ay bibigyan siya ng pangalawang pagkakataon para patunayan na kaya niyang mag-host. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi ito ang nangyari. Saad niya, "Since rehearsal, hindi ako sanay na ibigay yung 100% energy ko. So, kung nakulangan sila ng energy doon sa rehearsal, sabi ko naman I will do my best.
Nag-i-expect ako na papaakyatin ulit ako sa stage para mapakita ko yung 100% energy na sinasabi ko, pero hindi daw. Nag-contact na agad sila ng ibang host. Sinasabi nila na gusto lang nila ang maging mapaganda yung event, na hindi man lang ako binigyan ng second chance para mapatunayan ko yung sarili ko. Nagpadagdag pa sa sama ng loob ni Kristel nang maalala ang fans ni In Guk na nag-expect na siya ang haharap sa kanila. Maging ang fans niyang bumili pa raw ng fan meet ticket para lamang mapanood siya sa kanya sanang hosting stint. Nahihiya ako sa mga taong nag-expect na ako yung haharap sa kanila. I'm so sorry, guys. Alam ko rin na may mga fan ako, supporters na bumili ng ticket para mapanood ako sa stage. Para makita nyo yung kilig ko kapag nasa stage na ako with Seo In Guk. Pero hindi ko na yun mabibigay. Hindi man natuloy mag-host si Kristel, ay naka one-on-one interview naman niya ang kanyang ultimate idol nang payagan siyang pumasok sa dressing room ni In Guk bago magsimula ang fan meet. Dito ay personal na humingi ng paumanhin sa kanya si In Guk dahil sa biglaang desisyon ng kanilang technical director. "Are you alright?" Bungad agad kay Kristel ng Cafe Miramdang Star. Ng Cafe Minamdang Star. Pagpapatuloy pa niya, "I was also surprised when I got the message. They just told me that it was just sorted that way. I actually got so worried." Dito rin pinagtapat ni In Guk kay Kristel na pinapanood niya ang mga vlog nito sa YouTube na labis namang ikinagulat ng Pinay Star. Sabi ni In Guk kay Kristel, "I've watched you on YouTube. For real, I really watch it." Samantala, bukod sa one-on-one interview, naka-selfie at nakaduet din ni Kristel si In Guk.
봤어요, 유튜브.
정말요?
진짜로. 진짜 봤어요. 그 언제지? 그 언제 콘서트였지?
아,
그때였나? 그때 콘서트 때 오셨잖아요.
네.
네, 그 영상을 봤어요. 네, 그래서 보시고 막 우시고 맞나? 그래서 너무 너무 고마웠었어요. 네, 그래서 저희 인터뷰할 때 제가 알아본 게
네, 맞아요. 네, 그 영상에 유튜브에 있어요.
네.
근데 그 영상에 저 많이 울었어요. 보니까 울지 마세요.
볼 거예요. 볼 거예요. 보라고 올렸으면 봐야지. 봐야지. 보라고 올리신 거잖아요. 봐야지. 보겠습니다.
아니,
네. 응. 오케이. 어디다가?
여기.
여기다가? 그냥 혼자 부르면 돼요?
아니요.
같이? 오케이. 어디 부분 부를까요?
아,
오케이, chorus. 그럼 키를 너를 위해서, 너만을 위해서 난 세상 모든 걸 남겨주지 못하지만.
너에게만이 되어서
와! 노래 진짜 잘한다. 우와! 오케이, 해봅시다.
시작.
너를 위해서. 아, verse?
괜찮을까요?
오케이.
어디?
괜찮아요?
더 이상 MC 해야 될 거예요. 네, 들었어요.
저도 얘기 들었어요. 갑자기 그렇게 돼서 저도 몰라가지고.
아깝지만 <laughs> 이해돼요.
아니, 근데 저도 전날.